Black Boss 23.
Yun mga idol. Dito namin nasundan yung babae mga idol. Yung nakita natin kanina. Nahagip na naman namin yan. Dito kanina yung babae. Pero biglang nawala. Hanapin natin dito. Dito na area. Kasi kanina bigla lang siyang nawala yung babae mga idol. Tapos hinanap namin, dito na namin nakita kanina oh. Bigla na naman nawala, pangalawang beses na nawala. So may tagulilong talaga yung babae na yan. Susundan talaga natin ano yung sa likod ng babae na yun. So first time namin nakita yung babae ngayon. Yung mga idol. Diyan kanina, naglalakad dyan mga idol. Zoom ko ha. Diyan siya naglalakad kanina oh. Diyan. Tapos hanggang doon. Doon. Doon oh. Doon. Pagdating na doon sa kan, diyan. Nawala na siya mga idol. Diyan ay nawala oh. Hindi talaga, sinundan ko talaga, hindi nawala sa paningin ko yun mga idol. Pero parang wala talaga. Bro. Ay si ano? Si boss, nandito si boss. Bro, nandito si boss bro. Dito na si boss.
Sa labas bro. Hapon. Grabe, nabutan tayo ng... Ay, tanghali pa pala. Grabe, akala ko. Grabe yung dinaanan.
Sus.
Mayroong kalaban dyan sa baba bro.
Diyan?
Ito pala si PAW Adventure. Oh.
Meron kami nasundan kaninang babae.
Black, ha?
Umakyat. Babae. Kita ko doon sa kuan, paakyat pa lang.
Meron, sa inyo nakita.
Okay.
Sundan namin dito.
Meron yan. Asa pumunta yung ano, babae?
Biglang nawala nga. Kanina dyan oh.
Nawala ba? Nawala.
Nawala ba?
Wala.
Hanap namin.
Parang may tagulilong nga yun.
Anong ano? Babae?
Babae.
Babae naman talaga yun.
Babae.
Parang babae mataas yung buhok.
Babae.
Babae talaga yun. Parang,
Baka naman ano, hindi lang nakapagpagupit, lalaki yun.
hindi, parang babae talaga.
Babae.
Babae talaga.
Oh.
Kutis niya babae talaga. Babae yung kutis sa lalaki sa babae.
Sa tingin nyo, matagal na siya dito.
Iwan, may dalang baril.
Ito pa rin.
May dalang baril.
Oh.
Meron.
Pero ang pinagtaka namin, bigla silang nawala bro. Ang sundan na namin. Parang mayroong tagulilo nga eh.
Ano yung sinasabing ano, may anting-anting.
Yung parang ganyan nga. Parang gano'n na nga.
Naasa si Kidlat?
Dito.
Saan?
Yun oh.
Sige, sige, punta natin. Nasundan niyo yung ano? Yung babae. Babae lang na ano nyo.
Yung babae.
Oh, babae lang.
Kita nyo. Walang kasama.
Sila naman.
Wala.
Walang kasama.
Para nasa baba, si may kasama siguro sa baba yun.
Parang pain ba?
Pain ba? Pinainan kami ng babae para
Oh. Siguro.
Babae may baril.
oh, may baril.
May baril.
Usi yung dala na baril, usi.
Sige. Ah, si Pao.
Doon si ano, kidlat.
Bro,
Saan ka ba galing?
magandang tanghali.
Saan ka galing?
Ha?
Saan ka galing? Bumaba ka, no?
Oo, kanina pa akong madaling araw pumunta dito. Hanggang na, ang layo pala dito papuntang Banwag.
Gabi pa ka sa bida diri bro?
Sabi ko, ano sabi daw, bre?
Ha?
Kagabi ka pa umakyat dito?
Oo, kagabi pa.
Yan, kagabi pa siya umakyat.
Halos madaling araw.
So, buti naman ay nakita kami ngayon dito.
Kita
Kasi nga, ano,
na subida dito.
hirap kasi pag araw. Kasi kilala na ako doon sa pinuntahan ko. Yan ang dati ko nakaaway si Commander Bukay. Parang nakaano na doon, nakatimbre na doon sa mga bahay.
Doon ka galing.
Kaya halos natulog ako doon lang sa may maliit na bahay. Doon lang ako nagpalipas ng, ha?
Baka nasundan ka dito.
Hindi ka nasundan?
Baka nasundan ka.
Wala.
Baka nasundan bro.
Hindi naman.
Naki nagkwento dito.
Kasi off ko yung video ko kasi nga may ilaw. Baka masilip ako doon.
Pagdaan mo doon, wala kang nasa lupa. O may nagkuhan.
Dito mayroon ako na ano dyan sa baba.
Patay.
Oh.
May nadali ka doon?
Isa. Oh.
Ano ginawa mo? Silent kill mo?
May baril din yun.
May baril.
Oh. Hindi ko lang pinaputukan kasi nga baka mabulilyaso tayo.
Oh. Marinig ka ng mga kasama.
Silent trada natin. Silent. Pwede dito.
Silent lang
Silent kill lang.
Kasi parang may kampo din doon sa taas.
Daming kampo dito bro. May sikreto sila mga kampo dito.
Oh.
Pero yung sigurado talaga kay babae.
Oo.
Oh, babae yung nakita namin kanina.
Mahaba mang buhok. Pero di man yung babae, di man yung lalaki yan. Parang babae naman.
Babae yun.
Kanino kaya ang ano, kasamahan?
Hindi namin inano kasi baka ano ba?
Walang yun ang sinusundan namin. Pero,
Baka ano lang yun.
Saan yung nakita kanina?
doon.
Doon.
Pero biglang nawala.
Bigla nawala.
Parang may tagulilong yun.
Hindi namin pinatay kasi baka ano ba, bitag lang yun.
Bitag yun parang
Ah.
Ambusin kami.
Parang
kain kami doon.
Ay, delikado.
pain sa amin ba?
Mabuti.
Pain lang yun ba?
Nagmasid kayo pag ano.
Oo.
Kasi nga, oh,
Talaga lang
Siguro akala.
kalimitan talaga yan yung mga pampain nila, mga magagandang babae.
Oo. Baka akala na ba nga mga manyakis yung mga vlogger, sunggaban agad yung mga babae. Hindi naman tayo ganyan, di ba?
Kaya nga, hindi naman tayo ganyan.
Oo. Pain sila ng babae.
Hindi naman tayo
Pain nila, babae lang pain lang ngayon.
Siguro, oo.
basta-basta papatol sa ganyan kasi.
Kailangan matalino sila. Mas matalino tayo.
So yun mga idol, no? Maraming salamat pala sa mga nag-comment, sa mga nagsubaybay at saka nagsuporta sa akin. At saka sa lahat ng mga subscriber pala ng mga kagrupo kong ito, si Pau, si Black Ghost, at si Kidlat, si Carding. So yun, mga subscriber nila nakasubscribe na dito sa akin. Maraming salamat at saka dito sa grupo ko. So yun, yun nga pala, may nagko-comment pala sa atin grupo, bro, na ano daw, mas bagay daw sa atin yung ano, Team Brave Hunters.
Ano comment? Ganon?
Oh. Kasi, so yun, ikaw, bro,
Pwede rin.
Okay na yun.
Oo, pwede naman.
Okay yun. Pwede na yun.
Sana may kuhan bro.
Maganda naman yun.
May bigay sa atin ng kuhan ba?
T-shirt, damit,
Damit.
mga t-shirt, no?
Yun mga idol, yung ano ba? Yung sana kung meron na kaming team, sana po merong mag-donate lang kayong kunting donate lang
Sana may magkuhan ba? May
Nag-sponsor
kasi ano, sponsor ng aming damit.
sponsor ng damit.
damit na.
Sana umabot sa inyong mga silent viewers natin dyan.
So yun mga idol, no? Hindi man ako matagal dito sa YouTube.
Sana tulungan niyo po kami.
Maliit na channel lang tayo, no?
Yan, maraming salamat sa mga nagtangkilik dito, sa nag-support.
Pero lahat ng mga supporters dito sa akin ay supporters din ng mga grupo ko. So yun,
Thank you.
na mas maganda siguro may ano kami, may t-shirt na sa grupo namin, jersey. Mas ano, mas maganda yung team namin na uniform kami.
Tara.
Natin.
Yun na.
Dito sila duman, oh.
Relax pa ka mo.
Oh.
Asa sila duman?
Dito yung babae, pagtingin akyat to dito.
Yung babae biglang nawala. Yung pagtingin namin biglang nawala.
Kita ng babae umakyat dito.
Sinundan namin dito ba?
Nandito, baka Dito lang yan.
Baka dito.
Doon kanina sa baba, palagi din doon, ano, sa may taas.
Oh.
Mayroong hagdan doon, pataas. Para may kampo doon sa itaas.
Doon.
Tapos yung ubod ng kawayan, ano ba yun?
Oh.
Mayroong parang kumuha, parang pang-ulam nila.
Ah, baka yun na yung ulam nila. Yung ano, ubod ng kawayan.
Oh.
Ano yun?
Ay, kayo.
Ay, dito tayo. Parang mayroong nag-usap so.
May ka.
Teka. Baka yun na siguro yung sundan natin kanina babae.
Bro, alerto lang tayo kasi nga yung may mga tagulilong na ano.
Oo nga.
Mga idol,
Bigla na lang nawala kanina.
Oo, sinundan namin ba? Baka iba talaga. Parang tingin ko sanay sa ano ba? Bundok.
Sanay sa bundok.
Hmm. Kunting ano na, wala na.
Dandahan lang tayo, bro.
Ano tayo?
Marinig tayo.
Meron na, meron.
Mahal ang talaga. Anak ng kumander yung ano, babae.
Yung babae na kita na.
Yun,
Ito na katagpo na. May dress nila.
ibig sabihin,
Nakapunta na kasi
mahal yung tao na
Si Tikboy yun. Yung sinundan pala namin si babae kanina.
Commander.
Yun pala yung jowa ni Tikboy.
Commander yung babae.
Ito kumanta ng babae.
Yung jowa ni Tikboy mga idol. Bro, ito yung sinundan natin kanina yung babae ah. Jowa pala ni Tikboy yun.
Tatay ko, mama niya siguro yun.
Tayo. Diba, may kubo dyan. Diba may kubo dyan?
Sige, pumunta pa.
Papunta siya sa kubo. May kubo dyan mga idol. Diyan sila papunta daw si Tikboy. Yung babae.
Simula tayo.
Bro, kita mo bro.
Huh? Bantay, bantay.
Bro, huwag kang magpuputok bro, kasi marami sila bro.
Baka man.
Huwag muna tayo magpuputok sa
Ready na tayo. Magmanman na tayo.
Asa sila papunta bro?
Doon, doon.
Ha?
Doon.
Asa sila papunta?
Doon sa kubo, may kubo dyan.
May kubo dyan.
Oh. Titingnan muna natin.
Masid muna tayo, bro.
Pasig muna tayo.
Bro, lalo lang tayo bro. Gapangin lang natin ba?
Kapangin muna natin, masid muna tayo.
Sige.
Huwag lang tayo mag-ano. Kasi baka mayroong mga kasamahan dyan.
May kasama niyan bro.
Dami yan.
Dami yan. Pain yan, pain.
Sigurado yan.
Kasi nga, anak ng bandir yung babae. Baka may kasama din yung ano,
Oo.
May mga
may mga backup din yung
May
may mga alalay
babae.
mga backup yan.
yan.
Mga alala yan. Marami yan.
Baka may sniper na nakatingin sa atin dito. Makita tayo ng sniper ba?
Huwag tayong ano, magmanman muna tayo.
Ayun,
Magmanman tayo sa paligid.
Oo.
planuhin maigi.
Huwag muna tayong atake.
Nasa bahay sila mga idol.
Kasi may, alam ko may mga kasamahan din kasi anak ng kumandir yung babae.
May iba yung sa gamit.
Mahal yung ano niya kanina.
Mahal ang tawag.
Binanggit doon sa babae ni Tikboy.
Mahal daw.
Mahal. May relasyon sila yan. Sa kuwan yan. Meron.
Yung jowa ni ano.
Ngayon ko yung nakita yung, ngayon nyo lang nakita yung ano niya. Ngayon lang nakita yung ano niya, no?
Okay. Ngayon lang.
Kanina.
Matagal ng panahon, ano?
Nakita mo na yung babae na yan?
Noon.
Ha? Noon?
Hindi ko kilala yun.
Yung kala. Ngayon pa nakita.
Anak ng commander.
Bro, di ba mga kasamahan mo sila dati?
Hindi kilala yun.
Eh, yung babae hindi. Hindi mo kilala yung babae.
Bagang bago siguro.
Yung kanina, yung sabi ni Tikboy, ano daw, anak ng isang commander, yung babae.
Commander? Sino ka commander?
Sino kayong kumander, ano?
Kapag nalaman to sa, ano, ng ama niya, magagalit yun.
Papa niya ang kumander. Sino kaya yun, no?
Muna. Mag muna tayo.
May sa tingin ko may mga backup yun.
Kapag magkaputukan,
So yun.
Ano muna tayo?
alalay tayo ah. Ha?
Sige.
Silent lang tayo.
Ha?
Silent lang tayo.
Oo, pwede. Para di marinig ang
Yung mga kasamahan nila. Baka paputok tayo. Pero marami pala sila. Tatalunin tayo.
sigurado may naka ano yan.
So yun.
Hirapan tayo.
Liksi at talino ang ano natin, gagawin natin.
Meron talagang parang meron nakaabang yan mga kasama ba.
Pag-isipan natin.
Dalawa ano mga hakbang dyan.
Kaya huwag muna tayong ano.
Sa inyo, ayos.
Titingnan muna natin kung gaano sila karami. Yan. O nag-usap-usap sila.
Parang salita ba?
Salita.
Nagsasalita.
Sabi niya, miss na miss na kita daw.
Na.
Matagal na siguro itong kuwan.
Bro,
Sa relasyon ni Tikboy.
siguro matagal na sila magkarelasyon, bro.
Tagal na to.
Tinago lang nila ba?
Kasi sabi nung ano, miss na miss na daw.
Tinago.
Miss na miss na.
Matagal na silang ano.
Yung relasyon nila. Kasi kung malalaman ng ama ng babae, patay yung ano, si Tikboy.
Tabutag po na siguro na bro.
Ah, sikreto lang siguro ito.
Dito lang yan.
Sekreto siguro na ilang kuan.
Hindi yan ano.
Secret, secret lang yung relasyon na siguro.
Sikreto yung relasyon nila.
Secret lang yan.
Pero bro, dandahan lang tayo, bro. Huwag lang tayo masyadong ano, ingay.
Sige.
Ganito.
Tingnan natin, bro.
Titingnan natin. Malapit tayo konti para mas silipin muna natin.
Lapitan natin. So, tingnan natin.
Na.
Tay.
Paputok.
Paputok mo.
Ito siya no.
Paputok ng ano yun. Yung sa babae siguro yun.
Para sa malayo siguro.
Malayo.
Malayo yung kuwan.
Putok bro.
Lakas.
Tara. Yan na, tignan.
Malayo naman yung putok, no?
Malayo na yung putok, parang may mga kwan yan, may mga dalang alalay.
Mga kasamahan siguro. Siguro sa baba.
May mga alalay yung dala.
Oh.
Sabi niya na matagal na daw kwan. Hinanap.
Oh.
Matagal ko nang hinanap niya si Tikboy.
Tagal lang hinanap ng babae.
Dito lang sila nagkita, bro. Iba yung ano, iba yung kilos ng babae, no?
Ba, parang active ba?
Parang saan talaga? Commander,
Bro,
Ganyan yung sa mga training ba?
yung dalawa niya.
iba yung kilos ng ano, ng babae.
Mga.
Anak ng
Dahan tayo.
Yung mga kasama niya daw.
Tinatanong niya kung nasaan yung mga kasamahan niya.
Ito yung mga kasama niya.
Tinatanong ni Tikboy, nasa daw yung kasamahan ng babae?
Bro, mga pansit ha, mga 2 minutes siguro bago tayo kwan dyan. Atake.
Plano muna tayo.
Plano muna tayo.
Baka magplano muna tayo, baka may ilagay tayong puto kanina, baka nandiyan sa baba yung ano.
Planuhin muna natin susunod. Yung plano natin, huwag natin yung kamera. Huwag yung kamera yung mga plano natin para di tayo malaman ng baka nakasubaybay yung mga kalaban natin. Para di nila malaman yung mga plano natin. So ganito, mag-off lang siguro, mag-off ka muna tayo siguro. Plano.
Nadyo ikaw ba na? Yan na basta-basta mo kandre, anak ng commander.
Oh.
Hindi yan basta-basta.
May mga backup talaga yan. Oh, tayo.
Yan, nagkasarap na.
Pututok naman, bro.
Tutok mo.
Bro, bro.
Pututok sila, bro.
Plano sa ta kay dagan ka to. Plano ta kay dagan ito sa ito na putok bro.
Plano. Magplano muna tayo. Mag-off ka muna tayo.
Sige, ko muna kami.
Sige, off ka muna kami mga idol.
Plano kami.